Ibigay ko sa bayan. At dapat ibigay ng mayor.
Emosyonal si Casiguran Mayor Edwin Hamor nang humarap sa GMA News. Sa gitna yan ng kontrobersyang nakinabang ang kanyang pamilya sa budget allocation ng gobyerno. Sa question hour sa Kamara noong Martes, ginisa si Budget Secretary Benjamin Diokno. Kinuwestiyon ni House Minority Leader Danilo Suarez ang ugnayan ni Diokno sa mga Hamor na political clan sa Sorsogon. Ang anak ni Diokno na si Charlotte Diokno Sicat, asawa ang anak ni Sorsogon Vice Governor Esther Hamor, nakasal ngayon kay Casiguran Mayor Hamor.
Ang kanila pong anak ay asawa ng inyong anak. Sila ho ay inyong in-laws. Tama po ba ako na meron po tayong project na gagawin sa dalawang lugar na ito na nagkakahalaga ng 2.8 billion?
I'm not aware of that. That's not part of your question. And I can answer that at the appropriate time, Your Honor.
Your Honor,
I've served three presidents. I'm known for my integrity.
There was no communication at all with your daughter stating that my husband's parents is running
Absolutely none, Your Honor.
Hindi ho ninyo pinag-usapan.
Wala, hindi namin pinag-usapan.
Kayo
Walang relative, walang friends.
Itinanggi rin ni Mayor Hamor na nakinabang sila sa budget allocation. Wala rin daw itong kaugnayan sa eleksyon 2019.
Nadamay lang ako dahil sabi ko nga, naging balain ng asawa ko si Congressman Diokno, kaya si Secretary Diokno, kaya yun lang ako siguro.
Pinabulaanan din ng alkalde na may relasyon siya sa City Leoncio Construction kung saan napunta ang lahat ng mga proyekto sa kanilang lalawigan.
Ako, wala akong relasyon. Siguro yung mga anak ko, kakilala nila. Kasi sabi ko nga, yung anak ko, nasa construction din.
Pero Mayor, hindi po ba kayo nagtaka na napunta lahat halos yung
Siyempre ho, nagtaka ako. Siyempre ho, nagtaka ako kasi dati rin ako kontratista. Nagtaka po ako, eh, bakit? Eh, hindi, yan na, siguro hindi ko naman call yan. Ay, ang makakasagot yan ang DPWH.
Ang tinutukoy niyang construction na pinapatakbo na ngayon ng kanyang anak, ang RMR Construction. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng GMA News Research, may dalawang kontrata ngayong taon ang RMR Construction Corporation sa DPWH. Parehong may ka-joint venture ang RMR sa mga proyekto. Ang isang kasosyo nila, ang City Leoncio Construction na iniimbestigahan na ng Kamara.
Hindi po ba ito
Conflict of interest, Mayor. Sa tingin ko po, hindi naman siguro kasi hindi naman sila nangontrata sa bayan ko. Eh, nangontrata sila sa ibang ahensya, which is DPWH.
JP Soriano, GMA News.
This is Quad.